Gene Padilla, may tattoo para sa mga basher. Hindi pa rin natapos ang usap-usapan sa social media tungkol kay Gene Padilla matapos ay ipamalita ang kanyang bagong tattoo na may nakaukit na katagang Mister Uninvited. Ang komedyante ay tila isapuso ang pagiging hindi imbitado sa kasal ng kanyang pamangkin na si Claudia Barreto kay Basti Lorenzo noong April eight, twenty twenty-five. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Gene ang larawan ng kanyang tattoo session kung saan malinaw na makikita ang kanyang pagpapalagay ng tattoo sa kaliwang braso bilang tugon sa naging pahayag ng dating hipag na si Marjorie Barretto. Sa kanyang panig, iginiit ni Gene na ginawa niya ang tattoo bilang dedikasyon para sa kanyang mga best na kritiko. Ngunit sa halip na simpatya, tila mas pinagtawanan siya ng ilang netizens na nagsabing gate crasher umano siya at hindi dapat ipinagmamalaki ang pagiging hindi imbitado. Habang lumilipas ang mga linggo, lalong pinaigting ni Gene ang kanyang mensahe sa publiko sa pamamagitan ng paglabas ng mga t-shirt design na may nakalagay na ding M U at Mister Uninvited. Para sa ilan, tila sinusubukan ni Gene na gawing katatawanan o branding ang kanyang pagiging outcast. Ngunit para sa iba, malinaw itong senyales na hindi pa rin siya naka-move on sa issue.